Mga kasari, isa ito sa mga dahilan kung bakit tayo ay mawawala ng customer. Kagaya nito mga kasari, kung mapapansin nyo ay sobrang dami ng alikabok. Ayun mga kasari, oh. Nag-iitim-itim na mga kasari yung ating stock. Kaya pag hindi ito malinisan araw-araw mga kasari, talagang mawalan tayo ng customer at hindi na babalik yan. Siyempre yung iba, maarte, hindi talaga maiwasan mga kasari, ano. Yung iba ating customer, pag makadampot ng marumi at maalikabok, lalo na pag may dumi ng daga, ayun mga kasari, yun talaga yung iniwasan natin kasi maaring hindi na babalik yung ating mga suki pagdating sa mga ganong bagay mga kasari. Kaya itong tindahan ko mga kasari, halos pag wala kaming ginagawa, halos araw-araw namin ito nililinis. Yan, pinapagpagan ng alikabok. Kung mapapansin mo mga kasari yung pamunas natin, no? Sobra ng dumi mga kasari yung pamunas dahil sa alikabok ng mga kasari. Kahit araw-arawin mo natin yan, lalo na pag umabot ng ilang linggo yan mga kasari, talagang punong-puno ng alikabok yan. Kailangan natin araw-arawin, pagpagan araw-araw para yung alikabok ay mawala mga kasari. Kasi pag oras na yan ay hindi mo pagpagan, talagang mga suki natin ay ma mawalan tayo ng mga suki. Mahirapan tayo makabenta mga kasari, ano? Lalo na pag marami tayong kakompetensya sa ating lugar. Siyempre maghanap ng malinis na grocery yan. At kung mangyari yun mga kasari, maaaring malugi yung ating negosyo na sari-sari store. Kaya, kaya kailangan natin ibigay ito yung tamang serbisyo sa ating mga suki na komportable sila, na hindi sila mahirapan mga kasari. Gagaya nito, kitang-kita lahat ng stock, nang sa ganun ay malaki ang binta natin mga kasari. Tuloy-tuloy yung pasok nila pag may mga customer na tayo. Hindi sila maghanap ng iba dahil kitang-kita lahat ng produkto nandito sa ating tindahan. Kaysa magtanong na magtanong pa sila, idadampot na lang nila at ipa, ilalagay sa kaha at ipapansa ng mga kasari. Ganun lang kasimple mga kasari, hindi man araw-araw nilinis, at least sa isang linggo, dalawang beses mga kasari, ano, kailangan malinis natin yan mga kasari, yung ating tindahan mga kasari. Lalo na pag wala tayong ginagawa, ganitong oras mga kasari, alas dose, wala ganun tao, kaya nakapag ano kami, paglinis kami mga kasari. Hanggang dito lang muna ating topic mga kasari. Kung bago kang viewers dito sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan na mag-subscribe at pakilike na rin para like updated sa mga upload. Thank you.